Uh, ako po si Felipe Hilao de la Rosa, uh, lehitimong taga-Tanay. Ako po ay pinanganak sa isang malayong barangay ng Tanay, sa Barrio Santa Ines, Mountain Barangay po ng Tanay, pinakang dulo, noong nineteen seventy-one. Uh, ako po ay yung tinatawag na martial law uh, baby. Ako po ay limampung taong gulang na ngayon at uh, ako po ay lumaki dito sa bayan mismo ng Tanay. Uh, natandaan ko po, ako po'y apat na taong gulang noong ako'y bata pa, nang ako'y pagsuotin ng nanay ko noong damit na pari-parian. Yun po ay kulay itim na makapal na tela at merong sombrero na ang tawag po ay bereta. Yun po yata yung sinusuot ng mga arsobispo at obispo. Ah, yun po, si, uh, ginagawa po namin yung pagka dumating na po yung petsang Enero twenty-two ng hapon. Pero bago pa po doon, uh, pagpasok po ng unang linggo ng Enero, meron pong isang matanda dito sa Tanay, hindi ko po matandaan ang pangalan ng matandang iyon. Ah, dito po sa may parting Del Pilar, malapit po sa kanto ng Austria. Siya po ang nag-aalaga ng napakaraming damit ng sinusuot naming mga bata nung araw, yung nga pong tinatawag na damit ng pari-parian. Ah, yung pong matandang iyon, ah, siya po ang nagtatabi. Lahat po ng gustong ah, magsuot ng mga batang katulad ko ay pinapupunta po doon unang linggo pa lamang ng Enero para po ilista ang mga pangalan. Kasi marami po ang gustong magsuot ng damit na pari-parian nung panahon po namin. Bakit po ako pinagsuot? Ang sabi po ng nanay ko, um, bata pa po ako, ako'y masasakitin na, ako'y hinihimatay. Uh, meron po yata akong diferensya sa puso noon. Hindi ko po alam kung ano, hindi ko na naitanong ang nanay ko kung ano yung sa puso. Uh, sa awa naman po ng Diyos at ng ating mahal na patron, sa taon-taon ko pong pagsusuot ng damit na pari-parian, eh, hindi na po ako sinumpong ng aking sakit nung ako'y maliit pa.
Marami po kaming bata na nagsusuot noon. Ang nangyayari nga po, agawan dung sa damit na iyon. Yung pong damit na iyon ay mainit, medyo makapal. Ah, tinatanong ko nga po ang nanay ko, baka may naitatabi, ay wala. Talagang meron pong isang matanda na hindi ko malaman kung meron siyang nai, nai, naisalin yung mga damit na iyon. Ah, dito po yung nakatira sa may dati, sa lugar nitong si malapit po sa bahay ni, sa bahay ngayon ni Ma'am Amelia Cordovilla. Doon po namin kinukuha yung mga damit ng pari-parian. Ah, Enero twenty-two po, ah, mga alas dos or alas tres ng hapon, pupunta na po kami sa ah, malaking bahay, magandang bahay ng dating alkalde ng Tanay na si Mayor ah, Celso T. Catambay at ni Ka Esther Porciuncula Catambay. Sila po yung may-ari ng uh, Patrong San Ildefonso de Toledo na siyang ipinuprosyon, inililibot dito po sa bayan ng Tanay tuwing kapistahan ng Enero. Ah, uh, twenty-two po ng hapon, bali nag, nag-iintay po kami doon para uh, antayin yung, yung alas singko ng hapon para ihatid po ang patron dito sa simbahan. At may, may pagkakataon po, karaniwan din, dinadaanan po namin yung mahal na Birhen ng Guadalupe. Pero hindi naman po lagi. Ah, pag uh, naihatid na po ang patron dito, ang dalawang patron dito sa loob ng simbahan, uuwi na po kami, magpapahinga at maghahanda sa kinabukasan na kapistahan na pagpuprosesyon. Bali nung araw po, uh, mga mid seventies, uh, ang prosesyon po noon ay dalawa. Isa sa umaga, pagkatapos nung huling misa sa umaga at sa gabi. Ah, nito lamang po siguro panahon ni Father uh, Joby siguro na bago or yung pinaltan niya ay naging isang prosesyon na lamang po. Ah, mga matatanda po ang nagpeprepara ng patron ng San Ildefonso, pero originally po, yung, yung talaga pong umaako o deboto ng mahal na patron San Ildefonso ng mga por-, pamilya Porciuncula ay ang lolo ko pa po, si Jaime uh, Reyes Hilao. Uh, kapitbahay lang po namin yung sila Caselso at saka Esther Katambay. Sila po ang nag-iintindi nung araw. Papasaan pa po daw ang uh, andas noon, wala pang gulong. Uh, na katulad ngayon ng mga nilalagay ng mga santo-santa na may gulong na. Puro papasaan pa sila, puro kalalakihan.
Ah, natigil lang po ako ng pag, uh, susuot ng pariparaan siguro mga, mga, mga grade six or first year high school ako. Siyempre po nagbibinata na ako. Eh, medyo nahihiya na magsuot ng damit pari, kaya hindi ko na po naituloy. Ah, nung pong ako'y maliit pa, natatandaan ko rin, ah, kapag ka po dumadating ang Enero, bilang regalo o pasalamat sa amin ni Kaiser Porsyong, binibigyan kami ng mga tsokolate, mga candy. Lahat po kaming bata na nakasuot ng damit na pari-parian ay nakahilera dun sa kanyang bahay sa loob, dun sa mahabang upuan. Binibigyan po kami ng mga masasarap na candy at tinapay. Ah, sa nito pong mga nakaraang taon, ako naman po'y natutuwa at kahit papaano, kahit po kaunting mga bata ay may nakikita pa rin po akong uma-, inaako ng mga magulang para magsuot ng damit na pari-parian kay San Ildefonso. Kasi nga po si, ang patron nating si San Ildefonso ay uh, dito po sa bayan ng Tanay ay maraming, maraming uh, may mga nag, nagiging pari. At ang, ang isa sa mission po siguro kaya naging patron natin si San Ildefonso ay talagang mahubog ang mga kabataang lalaki na maglingkod sa pamagitan ng pagpapari. Ah, naka, ako lang po ay pangarap ko po nung ako'y maliit na magpari ako. Kaya lang hindi ko po alam bakit hindi po natupad yung pangarap ko nung ako'y maliit na maging pari. Ganun pa man po, ito pong edad kong ito ay ako po'y naglilingkod dito sa ating parokya kay San Ildefonso de Toledo. Ah, sa mga kabataan po ngayon, babae man o lalaki, ah, si San Ildefonso po ay isang mapaghimalang santo na tagapaglingkod ng ating Panginoon at ng Mahal na Birheng Maria. Ah, sa akin pong papamama, pa, pamamanata sa kanya at pagtawag, ay marahil hindi po niya ako binigo, lagi po akong ginagabayan. Kung taos-puso po na tayo ay lalapit sa kanya, dudulog sa pamamagitan ng pamimintuho sa Mahal na Birhen din, ay natitiyak ko po na hindi tayo mabibigo. Katulad po ng kalagayan ko rin, uh, ano man po yung dumating sa buhay ko, kasiyahan, kalungkutan, pighati, ay hindi po ako nakakalimot na tumawag sa kanya, magpasalamat o kung ano man yung dumating sa buhay ko. Laging iniisip ko na nandyan siya na parang kumbaga kaibigan na laging makikinig.
Ah, laging nandyan, handang tumulong at gumabay. Lalo na sa pag yung dumadating yung tayo'y nadidiliman sa buhay, nagugulumihanan, nandidiyan ang ating patron. Kaya sa mga kabataan, uh, huwag kayong makalimot, nandyan si San Ildefonso, uh, na pwede nating lapitan, takbuhan, at hindi lang tayong mga taga-Tanay ang, ang nakatala ng himala ni San Ildefonso, maging mga taga-ibang bayan ay nagpapatotoo sa mga himala ni San Ildefonso sa tulong ng mahal na Birheng Maria. Ako po si Felipe Hilao de la Rosa, isang deboto ni San Ildefonso de Toledo.